Welcome sa channel ko. So sa video na to, ipapakita ko sa inyo paano ikakabit yung A C input sa power inverter ko na One-Solar twelve volts setup. And, uh, ipapakita ko din sa inyo kung ano yung mga settings na gagawin ko para magamit natin yung A C input just in case na low bat na yung battery natin. Tara, uh, punta na tayo sa solar setup ko. So ito guys yung solar inverter ko. And, uh, check natin yung A C input tsaka A C output dito sa ilalim banda. So yun guys is, uh, may A C input and then may A C output. And yung setup ko ngayon is sa A C output lang. Wala akong may nailagay kay A C input. So yung gagawin natin ngayon is, uh, lalagyan natin ng supply dyan o kay A C input. So ano ba yung A C input? So yung A C input, ito yung kinakabitan ng wire na kung saan yung distribution utility natin is nagsusupply ng power dito. So ano naman yung A C output? Yan yung power na kung saan isusupply kay load galing kay battery na ipaprocess ni inverter para ma-convert sa A C at yun na yung magiging supply niya kay load. So balik muna tayo kay A C input. So ano ba yung function nito? Ah, yung function nito is, uh, nakaabang lang siya na just in case pag nalobat si battery, yung A C input na yung magsusupply kay A C output. And then once na reach na yung restore voltage, so magsastop na naman si A C and then si battery naman yung magsusupply kay A C output. So yun, uh, kakabitan natin to para ma-utilize natin yung mga function dito. So ito guys yung flowchart diagram niya. Ipagpalagay natin na may A C input tayo. So si battery, habang hindi pa nalulobat, is magsusupply siya ng D C power kay inverter. Then si inverter, i-convert niya sa A C and isusupply niya kay load. So pag nalobat naman si battery, magsastop na yung supply niya kay inverter at si A C na yung magsusupply ng power kay inverter papunta sa load. So ipagpalagay naman natin na walang A C input tulad ng setup ko ngayon. So pag walang A C input, pag nalobat si battery, mamamatay si inverter. So yung mangyayari is, uh, tuloy-tuloy lang yung charge. Kung may charger tayo, tuloy-tuloy lang yung charge kay battery galing kay solar charger. At kung sa tingin mo enough na yung charge doon, manually, bubuksan mo naman si power inverter para masuplayan naman yung load natin.
So yun guys, uh, kung mapapansin nyo, yung solar setup ko is may external A T S. So konting background <laughs> muna tayo ah. Kasi ito yung first setup ko and that time uh, medyo marami pa akong hindi alam sa solar setup. And nung binili ko yung inverter, hindi ko alam na may naka-built-in na pala na A T S. So bumili pa ako ng external A T S. And then ginamit ko lang si external A T S. And uh, hinayaan ko na lang si A C input. Yung naging downside lang, kasi every time na malobat si uh, battery, namamatay yung inverter. And then, pag namatay yung inverter, lilipat yung load natin o yung supply from solar to more. And then, pag napansin ko na ma- mataas na yung charge ng battery based dito sa result na pinapakita ng solar charger natin, manually, binubuksan ko naman si inverter para malipat naman from distribution utility to solar. So medyo hassle lang siya kasi every time na malobat, uh, manually uh, binubuksan ko naman yung A C input kung tingin ko uh, enough na yung charge ng battery. So sa ngayon, gawin natin automatic na hindi na natin manually na i-open yung inverter, gagamitin natin yung A C input. Pero guys, yung A T S, uh, pwede naman ito magamit ha. Uh, yung magiging function na lang nito is uh, pag uh, may mga maintenance tayong gagawin sa solar setup natin, ilipat na lang siya kay distribution utility. So from auto, gawin nyo na lang manual para pag meron kayong gagawin sa solar setup nyo, ilipat na lang ito manually from solar to distribution utility, or sa case namin kay More. So ngayon guys, i-babaklasin ko na yung A T S. Tatanggal na natin yung cover para sa A C input and A C output. So itong wire is uh, from distribution utility. Dito natin ikakabit. Neutral tsaka line. Uh, sa distribution utility natin, line one, line two to. Kaya yung neutral tsaka line or N L, uh, kahit saan lang dito ikakabit. Okay, so nakabit na rin natin yung line one tsaka line two. And uh, by the way, nakabaklas ko na rin pala yung A T S. And uh, hindi na ako naglagay ng breaker dito ah. Uh, kasi yung line na to is papunta dun sa panel namin at may sariling breaker na to. So dun na lang natin ko-control yung on tsaka yung off niya. Okay, ready na yung inverter natin. Ikabit na natin yung A C input. At uh, i-on na natin yung uh, inverter natin. So sa pag-on, steady lang to. Pindutin lang ng steady.
At yun. So kung mapapansin nyo guys, yung A C natin is, uh, umiilaw na. Uh, ibig sabihin nito is, uh, yung A C input natin is meron ng power. And then dito, si D U is, uh, walang linya na papunta sa battery. So ibig sabihin is, uh, hindi siya nag-charge kay battery. And then si battery naman ay nagsusupply kay load. Okay, so punta na tayo dun sa system mode settings. So para makapunta dun, uh, press natin yung enter menu ng five seconds. And then nandito na tayo. Ito yung scroll down tsaka scroll up. Punta lang tayo dito sa, uh, system mode setting and then enter. So naka battery priority mode tayo. Enter natin. And then yung low voltage protect is twelve point six. Gawin kong twelve volts lang. And then enter. And then yung low voltage restore is gawin kong thirteen point two. Enter. So sa settings natin na yun is, uh, pag naglobat, umabot ng twelve volts yung voltahe ng battery, si A C na yung magsusupply sa load. And then, pag umabot naman sa thirteen point two, yung restore voltage niya, yung battery naman yung magsusupply sa load. So, punta naman tayo guys doon sa charging current. Punta tayo dito sa charging current settings, press enter. And then yun, uh, pwede tayong mag-charge ten percent, twenty percent from A C input. Pero sa case ko, gagawin ko lang siyang zero. Kasi ayokong gamitin yung charging niya, uh, para tipid tayo sa bill natin. Kasi pag, uh, uh, walang charge yung, uh, solar natin, is si A C yung mag-i-input. So may mga losses yun. So gagamitin natin ng zero. Okay, so press enter. So i-check natin later kung anong mangyari just in case na mag-lowbat mamaya. Papakita ko sa inyo kung, uh, anong itsura ng screen.
So ito na guys, uh, nalobat na yung battery and uh, ngayon si distribution utility is uh, nagsusupply na ng power kay inverter. And then yung load is uh, kumukuha ng power na kay uh, distribution utility. So later, pag umabot ng uh, thirteen point two volts yung battery is uh, uh, babalik na naman si battery para mag-supply ng power kay load, and titigil na naman si distribution utility na mag-supply ng power.
So yun lang guys, uh, sana may natutunan kayo sa video na to uh, kung paano i-set up yung battery mode na may A C input. So kita-kita tayo sa susunod na video. Paalam guys!